Mahigit one hundred sixty-two thousand pesos na halaga ng troso nasabat sa checkpoint. Ang balita mula kay Idol Zena Marie Akdang.
Tatlong lalaki mula sa Baggao, Cagayan ang naaresto ng mga pulis sa Bambang, Nueva Vizcaya matapos silang mahuling nagbiyahe ng mga troso gamit ang expired na transport permit noong October twenty-two, twenty twenty-five.
Nahinto ang kanilang Isuzu Forward Truck sa isang checkpoint sa National Highway, Barangay Macate at nadiskubre ang mga kahoy na hindi dokumentado ng maayos. Kinilala ang mga suspek bilang si Mel, ang driver na apat na pung taong gulang, at sina Aldrin at Ger, mga helpers na taga Barangay Lasilat, Baggao. Nakuha sa kanilang sasakyan ang mahigit four hundred eighty na piraso ng ginayat na troso mula sa iba't ibang uri ng kahoy tulad ng kalumpit, luwan at dao na tinatayang nagkakahalaga ng one hundred sixty-two thousand three hundred eighty-seven pesos. Nang hilingin ng mga pulis ang mga kaukulang dokumento, napatunayang expired ang kanilang transport permit kaya agad silang inaresto dahil sa paglabag sa Revised Forestry Code of the Philippines. Dumating ang mga otoridad mula sa CENRO Aritao para gawin ang inventaryo at tamang proseso sa mga nakumpiskang troso at sasakyan.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division na pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Mariakdang. Idol!
I F M News.